Mga kadribble, ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo ang aking mga halaman. Ayan. Sisimula ako dito sa rambutan.
Basket.
Rambutan tayo. Meron tayong papaya. Meron naman tayo dito sa kabilang mga pichay. Pichay, kangkong. Ito kangkong. Ito yung pichay. Tapos meron tayo ditong spinach, kangkong ulit at saka pichay. Meron din tayong talong. Talong. Siyempre namumunga na rin yung ating kamatis. Ayan, dadagdagan ko yung kamatis natin. Ayan, talong, namumunga na yung mga yan. Ayan, meron ng bunga. Ayan. At saka dito sa kabila, meron tayong patola. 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 Itong nandito sa parang ano na yan. Ano yan? Pechay din. Yan, gumawa tayo ng ano ng patola. Ito, ano yan? Sitaw. Dadagdagan pa yan. Yan. Patola, patola. Kalabasa rin na naman tayo dito. Mga binhi ng papaya. Dwarf yan. Maliit lang yan, namumunga na. Kung, sin-, kung sino ang gustong ano niyan palakay, oh, just comment down below. Oh, meron tayong mga ano dito. Kalabasa. Kalabasa. Kalabasa, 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 kalabasa. Ayun ang avocado doon. Meron tayong tinanim na saging dito. Oh, ayan. Patola ulit. Tsaka avocado, kalamansi, o papaya. Ayan. So, ayan ang ating munting garden.